Yung! We are live. Dito kami ngayon nagse-celebrate. Blessed Sunday sa inyong lahat mga kapatid. Ayan, we are live po tayo mga kaibigan. Nandito tayo sa aming event, March celebration. Sineselebrate po namin ang 1 year death anniversary din ng aming brother, si Bro Jerry. Ayan. Kanyang cake, oh. Ayan, kayang donated by Bro Silver and Sis Eminic. Ayan, talagang mahal na mahal nila si Bro Jerry. From Show Show Family, ayan. Diba? Tapos yung aming birthday cake celebration ng March, siyempre FLMSI Family Worldwide. Ayan, Macau Chapter. Dami pagkain, no? Naubos na yung iba. Basta lahat kumain, eh. O, diba? Pansit, naubos na kagad yung ano, buffalo wings. Sarap kasi. Diba? Ganyan kami ka-bless. Laging maraming pagkain. Ano naman to? Ano ba to? Kanin pa ata. Diba? Ayan, yung mga kapatid natin. Kaway, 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 kaway. Nanay, kaway, kaway. Kaway, kaway. Ayan. Ayan sila. Hati-hati, oh. Sabog-sabog. Nandito, nagiinom na. Diyos ko po, anim. Galit na galit sa alak. 5. Parang magwawala, ah. Oh, 5 gin. Oh, di ba?
Yan, pala rin.
Kalma lang, kalmahan nyo, kalmahan. Diyos ko po, 5. Grabe.
Ako nga, isang buong baso eh.
Ayan, nandito kami, nag-enjoy. Solo-solo na lang namin yung ano. Ayan yung Macau Tower. Di ba? Dito kami sa may seaside. Ayan, mga kaibigan, di ba? Enjoy, enjoy lang kami rito. Ayan. Mga cake namin. Wala pa yung iba. Yung iba umuwi na naman. May mga pasok. Ganito lang naman kami rito. Support pa rin kay boss. Ngayong makalipad na siya, eh, andito pa rin kami. Nagmamahal sa kanya. Kaya long live, boss. Ayan. Diba? Support pa rin kami sa iyo, boss, siyempre. Hindi mo kami kilalanin. It's up to you. Basta kami nagmamahal sa iyo. At ginagabayan namin siyempre. Yung sinusundan namin yung iyong adhikain. Mayaman Challenge. So yun, no? Double-double celebration. 40 days din ng aming Nanay Nery. Pagkamatay ni Nanay Nery. Aming membro din dati. So talagang busy-busy tayo ngayon. Tapos 1 year anniversary, death anniversary ni bro. Tapos at the same time, March celebration. So talagang madami, marami kaming sineselebrate. So, ayan, dito kami sa seaside lang. Oh. Di ba? Seaside area.
Wala masyadong tao. Dito lang kami, malapit lang sa city, sa gitna. Kaya malapit lang kami. Para madali lang kami matapos. Hindi madaling umuwi. Ayan. So yun lang muna at nagiinuman na rito. Grabe ang iniinom nila. Oh. Look! Oh, lima. <laughs> Lima, margarita. Pomelo. Ha? Hindi masarap? Dapat soft drinks. Ayan oh, galit na galit. Ubos na kagad yung isa oh. 5 piraso. Oh, si Amor kumakanta. Ayan lang, every month kami, celebration lang. So, see you later again, mamaya mga kapatid ha. God bless us all. Para naman ako, happy birthday nito.
Ikaw na mag-ano. Happy anniversary.
Sige na, Sis Banji. Okay.
Ibigay mo Akin na, tapos ko na.
Sige, mamaya na, ano ba?
Oh, sige.
Pray muna tayo, mamaya muna kayo kumuha, oh.
Oh, sige ate.
Stacy, para kay Bro Jerry to, ha?
Oo.
Paki-record, ha? Marites tong ingay. Okay, Sis Banji, attack!
Ikaw na mag-ano.
Kaya mo yan.
Hindi, ikaw.
Kaya mo yan, Boss Rod.
Sige na, Sis Banji.
Ikaw na. Kay Boss Rod. Ay.
Kay Bro Jerry.
Patay tayo dyan.
Kay Bro. Bro, kasama ka namin ngayon, ha?
Nandito siya sa likod.
Baka magparamdam ka na naman.
Kaya mo yan, <laughs> kaya mo yan.
Oo.
Ako lang umahawak, bro, ha?
<laughs> Tulungan mo ako.
Kaibigan mo nga, Bo.
Ikaw.
Ano mo kami, ha? I-guide mo kami, bro, ha? Kaya, Sis Banji.
Laging nandyan yan.
Nag-pray ba kayo kanina bago?
Opo.
Oo.
Iyay.
Nanay Sumi, Nanay Sumi.
Ah. Nagharap kumakain.
Kumakain. Okay, game.
Naka-video.
Ama naming banal na makapangyarihan sa lahat, narito po kami na iyong mga anak, nagsama-samang muli, nagpupuri sa iyo at nagpapasalamat dahil binigyan mo kami ng pagkakataon na magkasama-sama sa lugar na ito. Ama, salamat po. Narito rin po kami para ipagdasal ang kaluluwa ng aming kapatid na yumao. Alam namin na nagkaroon na ng katahimikan at kapayapaan. Ama, saan man po naroon, alam namin na ang kapatid namin na ito ay nagsisilbing gabay namin. Naging nakabantay pa rin siya sa amin ngayon at bawat alaala na aming pinagsaluhan noon ay mananatili sa aming puso at isipan dahil ang kapatid namin ito ay naging ehemplo rin sa aming samahan na ito. Nagbahagi din siya ng pagmamahal, ng pag-ibig sa bawat isa sa amin na ito ay mananatili at lalago ang pagmamahal na ito. Ipapadama rin namin sa mga kapatid namin na nasa grupo na ito. Ang grupo na ito na binuo mo ng pagmamahal, At pagtutulungan ay mananatili at lalago. Dadaloy pa ito sa bawat tao na makakasama namin. Kaya patuloy mo po kaming pagpalain. Ibuhos mo po ang biyaya at pagpapala sa bawat isa sa amin upang ang biyayang ito ay patuloy na dumaloy, hindi lang sa aming kagrupo, kundi sa bawat nangangailangan ng aming tulong, awa at pagmamahal. Salamat po, Ama, na muli mo kaming tinipon. Kaya muli mo po kaming basbasan, maging ang mga kapatid namin na wala dito at ang mga kapatid namin na may mga yumao na mahal sa buhay. Pagpalain mo rin po sila, isaayos nila ang mga pamilya nila na yumao, na matugunan nila ang pangangailangan pinansyal. Samot dalangin po namin ito, Ama, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Amen.
Stacy, para kay Bro Jerry to, ha?
Akin na, tapos na.
Pakirecord, ha?
Tapos na?
Artistong ingay. Okay, Sis Banji. Attack!
Kaya mo yan.
Kaya mo yan, Boss Rod.
Sige na, Sis Banji.
Kay Boss Rod. Ay.
Kay Bro Jerry.
Patay tayo dyan.
Para kay Bro. Bro, kasama ka namin yan, ha?
Nandito siya sa likod.
Baka magparamdam ka na naman.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Kay Boss Rod pa naman. Oo.
Ako lang umawak, bro, ha?
Kanabigyan mo nga, Bo.
Alam mo kami, ha? I-guide mo kami, bro, ha? Kaya, Sis Banji.
Laging nandyan yan.
Nag-pray ba kayo kanina bago?
Apo. Si ate, ano?
Iyay!
Nanay Sulo, Nanay Sulo.
Ano kumakain? Okay, game.
Yeah. Nakabidyo. Ama naming banal ang kapangyarihan sa lahat. Narito po kami na iyong mga anak. Nagsama-sama muli, nagpupuri sa iyo at nagpapasalamat dahil binigyan mo kami ng pagkakataon na magkasama-sama sa lugar na ito. Ama, salamat po. Narito rin po kami para ipagdasal ang kaluluwa ng aming kapatid na yumao. Alam namin na nagkaroon na ng katahimikan at kapayapaan. Ama, saan man po naroon, alam namin na ang kapatid namin na ito ay nagsisilbing gabay namin. Naging nakabantay pa rin siya sa amin ngayon at bawat alaala na aming pinagsaluhan noon ay mananatili sa aming puso at isipan dahil ang kapatid namin ito ay naging ehemplo rin sa aming samahan na ito. Nagbahagi din siya ng pagmamahal, ng pag-ibig sa bawat isa sa amin na ito ay mananatili at lalago. Ang pagmamahal na ito ay papadama rin namin sa mga kapatid namin na nasa grupo na ito. Ang grupo na ito na binuo mo ng pagmamahal at pagtutulungan ay mananatili at lalago. Dadaloy pa ito sa bawat tao na makakasama namin. Kaya patuloy mo po kaming pagpalain. Ibuhos mo po ang biyaya at pagpapala sa bawat isa sa amin upang ang biyayang ito ay patuloy na dumaloy, hindi lang sa aming kagrupo, kundi sa bawat nangangailangan ng aming tulong, awa at pagmamahal. Salamat po, Ama, na muli mo kaming tinipon. Kaya Muli mo po kaming basbasan, maging ang mga kapatid namin na wala dito at ang mga kapatid namin na may mga yumao na mahal sa buhay. Pagpalain niyo rin po sila, maisaayos nila ang mga pamilya nila na yumao, na matugunan nila ang pangangailangan pinansyal. Samot dalangin po namin ito, Ama, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Amen.
Amen.